Hello guys, mayong hapon sa tanan. So karon guys, ito yung aking vlog, a day in my life, charot. So ayun guys, so nakita nyo dito guys, ako ay bagong ligo. Ayan, dahil sobrang init dito ngayon sa Bayugan. So magbutang ko guys og lotion para mahamis-hamis tagamay. And guys, and pag human ako ani uh, butang og lotion guys, it's uh, magbutang ko og bagong kortina sa akong bintana og magpalit ko og bedsheet sa akong bed kay giihian sa akong ero. Yes guys, tama ang iyong narinig. Ang aking kama guys ay giihian sa ero. So kinahanglan nako siyang alisdan og bagong bedsheet.
A few moments later.
So hi guys, so karon guys, bago kong naligo. Presko na tayo today. So ayan. So ito guys, yung aking gamit guys. Every time naliligo ako guys, ito yung aking ginagamit guys talaga. Yan, Silka White. Yan. Premium Deep Hydration. Yan, kasi guys, yung skin ko guys, it's nag very dry siya. So, ito yung lagi kong gamit. And meron naman akong bagong lotion guys. So, akin lang tong pina uh, dun sa nako ni siya bago ko magamit sa lain. And meron akong lotion guys. Ito. Ito siya guys. Ito ay Shawel. Shawel guys. Glutathione collagen guys. So, puno pa siya. Every night ko lang siya ginagamit guys. Ito siya every night ko lang siyang ginagamit talaga. So, ayan. Ito yung mga gamit ko dito sa aking kwarto guys. And meron akong basurahan dyan. And mao ni ang akong kuan, cotton pad. Tapos nagtatawas lang talaga ako guys. Hindi ako gamit ng roll-on. So, nung nasa ibang bansa pa ako, uh, ang, ang ginagamit yun ako, it's kuan, roll-on siya. So, ngayon guys, nagtatawas ako guys. Kahit na twenty-four hours hindi ka naliligo or pawisin, hindi ka talaga mangangamoy. Kasi tawas eh, di ba? So, karon guys, ang akong kwarto mao ni siya. So, Magpuli ko karon og kortina. Gusto ko white siya nga kortina. Ang uh, ibutang nako diri ah. And mo na akong bed guys. So dati guys, diri ang akong bed. Nagbabag siya niya dinha niya, eh, di ba? Every time magud guys na may maglinog or something. Tapos bahadlok ko ko basig makuanan ko diha o ana kabinet maguna siya guys. Tapos mo na akong sofa bed kini ah. Akong sofa bed, so paradise siya. So mo na siya guys, akong electric fan gamit kagamay. Tapos akong aircon guys, it's uh, di na siya mubugnaw, nadaot na siya. So kailangan pa siyang ipa-check dito sa mga yuhay og aircon. So medyo magastos guys, and mahal ang magpabayad. So nagtry na ako guys, pinaayos ko na yung aircon ko guys. Kaso lang ah uh, hindi na daw gama na nagana ang ano guys. Alam itong pangpabugnaw niya, hindi na daw siya mugana, so palitanan siya. So mo na akong palitan og kortina guys. So mo na akong gamiton na kortina. Kini siya. Kini siya kay kuan mo siya guys, kanang sida ra siya ba, dili siya igang. Ug dili po siya ngit-ngit diri sa sulod. Kay kini mo akong kwarto guys, ang pintal niya it's yellow. So sa ano mo guys, di mo gani siya yellow, pink mo gani siya. Mga pink. Kaso guys, uh, murag hugon ba siya kay tan-awon mo nang nag-change ko siya color. Mo ni mo ni siyang yellow. And napansin niyo guys, duha siya ka bed. Naday sa ka bed. Tapos diri ako. Kasi na ako ikauban niya pag umangkon ako, diri siya nagatulog. Tapos diri ko sa pikas. Tapos nakaka kuan ba gyud guys, kay nangihi ang akong iro diha guys now. Nangihi gyud siya diha. Amot kung kinsa sa ilaha ang nangihi or kini ba. So hula gyud nako guys, kini gyud si Kiwi ang nangihi ani. Kay laki man ni guys. Si Lucas lalaki man na siya. Kana gid siya gay nangihi guys. Ang suspect nako og kini gid siya. Ang nangihi kana gihian niya akong katre guys. So butangan lang siya nako na siya perfume. Tas kuan na siya, tanggalon tong bedding. Butangan na siya perfume tas ikulob na lang nako. So karon na guys, magbutang na tag kortina, mag-change na tayo guys ng kortina. Kaya arat na, <laughs> tsaka. So ito na nga guys, magtanggal na tag kortina kay atong palitan og kiniya siya. Kiniya guys nga kortina may atong ibutang. So gihatag niya sa akong ate. So gisi na siya guys. Pero okay ra gyapon. So pamili lang ta og dili gisi kay uban man gud gisi. So kini siya dili ni siya gisi. O gisi gapon siya guys.
So, because oh, pero gamay naman na siya gisi guys. So, pwede na siya, madala na siya. Siya, so duha ka kortina ang atong need para matanggal na. So, <laughs> arat na. Tara na guys, magpalit tayo guys ng kortina. So, ano siya? Okay, sakit mo kayo. Butangan to gingani guys, kay sakit mo kayo ni. So, tanggalon na nato ni siya guys. Ano siya guys. So, bago pa man hinuon ni siya guys ng kortina. So, di pa kayo ni siya ugaw. Since abugo na na siya, ito na gini siyang tanggalon. Tapos akong gamit guys, kahoy. So, na, bayabas man ni siya guys. Dugay na kayo ni siya. Diri na kabutang. Siguro mga nasa ko ano ni siya guys. More than three years na ni siya. Mugos ka? Mugos. So, muna siya guys. Butangan na to siya og kortina. Ano siya. Ayan. So, kayo guys, nakabit na siya guys. So, ano siya? Ang among bagong kortina. So, karon guys, mag guys, magpalit tayo guys ng bedding kasi nga inihian ng aso ang aking kama. So, <laughs> arat na sa balik-balik. So, muna siya guys, tanggalon na to. So, ito, tatanggalin lang natin to guys. And palitan na natin yung ating bed. Bed cover ay. So, ayan guys, ang video na to guys is i-upload din natin sa ating YouTube channel. Ayan guys, kung hindi kayo nakapanood, pwede po kayong manood guys sa ating YouTube channel guys. Panoorin nyo lang. And ilalagay ko lang yung link dito guys sa ating caption para mabilis nyo yung pindutin at didiretso agad kayo sa aking YouTube channel guys na same din sa aking page, Marygrace In Bayugan. And meron po akong another channel guys, yun yung Gracia Bayuganon. Yan, ilagay ko yung link din dito para mapanood nyo rin. Uy! Ano yung nagkikita akong kuwan?
So, ito na nga guys. So, kukuha na tayo guys ng uh, bedsheet. Yung bedsheet namin guys nandun sa ibabaw. So, aakyat tayo para makakuha tayo ng bedsheet. So, ayan. So, kuha muna tayo guys ng bedsheet. So, aakyat tayo ulit sa aking kama para kuha tayo ng bedsheet. Then, ito guys ang gagamitin natin. So, papalit na tayo guys ng ating bedsheet. Tanggalin natin yung mga unan guys para maglagay tayo guys ng ating bedsheet. Dahil nga inihian yung kama natin ng aking aso, so maglalagay tayo guys ng perfume. Ito yung bench. Kasi wala na akong ibang perfume guys eh. So ilalagay natin doon mismo sa inihian. Tataob na natin yung aking bed. O, diba? So, ayan. So, para ma-absorb yung wiwi ng aso, ilalagay natin ito. Ayan. Yun lang guys. Yun lang mga pwede kong gawin. So, maglalagay tayo ng bedding. Gawas ka? Gawas ka? Oh, gawas ka? Gawas. Natin yung ating mga unan.
So, ito na nga guys. Tapos na ako guys. And nagpalit na tayo ng kortina. Yung kortina natin guys. And nagpalit na ako ng bedsheet guys. Para dun sa inihian ng aking bed. So, ito na yung aking bed. So, this is my bed guys. Ayan na. Then, ito yung bed ng aking pamangkin. Ayan yung bed niya. So, ayan na nga guys yung aking vlog today guys. And thank you so much guys for watching this video. Ayan, yan lang guys. Muna ang ating Facebook page. Ayan. So, ayan guys, i-upload din natin to sa ating YouTube channel. So, ayan guys. Let's guys, thank you so much guys for watching. Bye-bye!